May nagtanong sa akin, eh boss, paano naman po yung iniyayabang niyang pulis daw asawa niya, kaya halos ayaw magbayad ng nautang? You? <laughs> Okay, well, may mga ganyan po talaga, no? Hindi ko naman ho nilalahat, pero may mga ganyan po, no? So ito po gawin nyo, no? Uh, padalan nyo po ng demand letter. Ano po? Uh, pwede hong kayo gumawa naman ng demand letter, pwede naman hong pagawa nyo rin sa abogado. Pero mas mainam po kung gawa po ito ng abogado. Ano po? Pagkatapos nyo po magpagawa ng demand letter, ipadala nyo po ito, no? Uh, marami hong pamamaraan yan. Pwedeng personal, pwedeng i-registered mail nyo, pwede nyo i-email sa kanya, or padala nyo po dun sa mga messaging apps, no? Uh, Viber, Messenger, ano pa po, no? Kung kahit, kahit ano pa puro, no? Ang importante lang naman po, ma-receive niya yung demand letter. Okay. Ngayon po, antay kayo hanggang kailan nyo tinaningan. Ko, so kung ngayon, kung dumating na yung taning nyo, hindi ho nagbayad, kung parehas ho kayo ng municipality or uh, city, no, pwede ho kayo magpabarangay, no? Pabarangay nyo ho, no? Uh, mag-request kayo ng barangay conciliation proceedings, no? So padadalan po yan. Pagka nag-request po kayo, padadalan po sila ng summon, no? Tapos mag-uusap po kayo, no? Ngayon, pagka ho nagkaroon kayo ng ano ng uh, ng uh, usapin na positibo, well and good. Pero pagka hindi ho, manghingi ho kayo ng ano ng certificate to file action. Okay? Ngayon po, pagka ano, uh, nabigyan na kayo ng certificate to file action, iakyat nyo na po sa ano, sa small claims. Ang mga requirements po, no, sa small claims is yung demand letter, certificate to file action, saka po yung pagpapatunay na meron siyang utang sa inyo. Yung pagpapatunay na yon is uh, pwedeng yun ikasulatan o kontrata, pwede hong tao na mapagpapatunay na siya ay may utang sa inyo, or yung mga conversation nyo sa messages, sa email, o kahit sa ano pa pong mga ano, mga uh, social media ano accounts or messaging ano uh, accounts, no? Pwede po 'yon. Sa una ho, check muna kasi ni judge yan kung uh, katanggap-tanggap po ba yung inyong claim na siya ay ano uh, idemanda small claim. So pagka nakita ho ni judge na pwede, kaya padadalan ho ng summon. Tapos so wala hong abogado yan, no? So magse-set ho ng hearing, no? Sa, sa simula ho, pag-aayusin muna kayo niyan eh. Ngayon, pagka hindi ho talaga kayo nagkaayos, didesisyonan ni judge yan base ho doon sa mga ebidensyang uh, ibinigay po nila, no? Ngayon, pagka po nanalo kayo, eh, mga ano kayo, magre-request kayo ng writ of execution para po i-execute yan nung uh, sheriff, no? Para Uh, kung ano man yung ibinigay na hatol ni judge, let's say sabi ni judge, eh, bayaran ng buo sa ganitong halaga. O, yun ho ibabayaran, kailangan i-execute ni, ano, ni sheriff, no? Ngayon, kung sabi naman ni judge, eh, hulugan, o, yun din ho ano, i-execute ni judge. Ngayon, kung wala naman hong pera, eh, maggagarnish po si, ano, yung, yung sheriff. Ano po? Ngayon, with regards naman po dun sa asawang pulis, pagka po siya ay nakialam at uh, let's say sa tingin nyo eh ini-intimidate na kayo or uh, feeling nyo ano kayo na haras, pwede nyo siyang ano, pwede nyo siyang uh, i-complain sa I A S, no, sa Internal Affairs Service po ng P N P, no? Sa I A S po, yan po kasing I A S ang nag-ano niyan, nag-aasikaso niyan sa mga P N P personnel pagka may mga complaints, yan po. Sila po ang ano diyan, sila po ang humahawak niyan. So, in the event po na gano'n na mangyari, tingin nyo eh kayo eh hinaharas or uh, ini-intimidate, pwede ho kayo mag-complain. Kasi hindi ho po pwede yun dahil po ang ano natin, ang mga kapulisan nga po dapat ang nagpapatupad ng batas, di po ba? So, dapat sila yung tumutulong pa sa inyo regardless yan kung asawa nila yung ano involved, no? Dapat namamagitan sila, no? Hindi po sila yung nag, uh, nag-i-intimidate pa o i-intimidate kayo, tatakutin kayo. Dapat po hindi ganun, no? Uh, kung makaranas ka ho kayo ng ganun, eh, i-complain, i-complain nyo ho sa I A S. Tutulungan ho nila kayo doon. Ano po? I hope nasagot ko po yung inyong katanungan at uh, kunin ko na po itong opportunity na to para magpasalamat sa inyo, no, sa pagsuporta at uh, pagtangkilik sa aking mga videos, no. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share at pag-comment po sa aking mga videos. At dahil po dito, eh, marami po nakakapanood ng aking mga videos, no. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na bisitahin po yung iba ko pa po mga social media accounts, no, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Yun lang.